Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui.
Magandang araw para sa aking balitang showbiz. Nairita si Cristine Reyes sa sunod-sunod na tanong sa kanya tungkol sa isyong buntis siya. Dahil dito kung kaya't nag-walk out si Cristine habang kausap ang mga showbiz press sa presko ng kanyang pelikula. Una rito, nakiusap si Cristine na kung pupwede ay tungkol lamang sa pelikula ang pag-usapan. Ngunit hindi nagpapigil ang mga press at tinanong pa rin to sa naglalabasang issue. Nang ulitin ng press ang tanong ay bigla na lamang tumalikod si Cristine at tuluyan ang umalis papalayo sa nagkukumpulang press. Samantala, ayon naman sa mga press, nagtataka lamang sila dahil ayaw sagutin ni Cristine ng diretso ang kanilang tanong. Dahil dito kung kaya't naniniwala ang mga press na totoong nagdadalang tao nga si Cristine sa kanyang non-showbiz boyfriend. At bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Muita pena não ser criança de peito. Eu tenho uma irmã que se chama Ana. Chupeta, dá chupeta, dá chupeta pro bebê.